Ah, ito yung sisiw. First time nila matulog ngayon na hindi nakasama yung nanay nila. Magandang araw po. Dahil may mga milan-ngilan tayong alaga na may mga sakit. So ayan yung mga nakahiwalay natin. Bukod sa pinapainom natin yan ng Panamox. Panamox Forte, pang sisiw. No, ay, ay may sinunod din tayo na advice ng mga ka-farmer natin. No, ito. Yan, nagsug nagsunog tayo dyan. May mga in-advise sila para daw kung meron mang peste na nandito sa ating mga manukan. Kasi kanina may namatay din tayong isang manok, inahing manok. So yan, pinapainom ko na rin ng gamot. Bukod doon ay nagsunog ako ng gulong. So yun yung advice ng ilan. Maraming mga nag-advise. So maraming salamat nga po pala sa mga nag-advise. No? Ah, sana ay makatulong din ito para umalis yung mga peste dito sa mga manukan natin. Ayan, medyo hapon na rin dito kaya't yung mga manok namin ay nandyan na. Akala ko yung gulong ay hindi ganun kalakas. No, yun pala nung nagsunog ako kanina ay sobrang lakas. Ngayon medyo humina na, tapos ngayon na rin yung mga usok na, ayan, umiikot na yung usok, no. Ayan, pumupunta na yung usok dun sa mga bahayan ng mga alaga natin. No, ganun din dito. Kanina papunta naman dyan. So nasa bandang gitna ko siya, ako nagsunog nung gulong. No, so doon sa kabila naman nandun yung bahay ng mga pabo. At ito nga pala yung gansa kong isa. Ayan, oh, sinusundan ako. Uh, ayan ang ginawa natin ngayon. No, yun yung update natin. Dahil sa dami mga nag-suggest, actually di ko rin alam to. No, sinusunod lamang natin yung mga ilan sa mga advice. Pero tingin ko naman ay makatulong din naman kasi pantaboy din naman ito ng mga insekto, no, yung mga lamok ay tataboy nito. Pero medyo konti lang din yung sinunog natin para hindi naman makakasira sa ating environment. No, yan lang ay saktong panlaban lamang doon sa mga insekto o mga kung may mga peste man na nasa hangin ay kahit papaano ay makakatulong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nag-advise sa atin. No, sa mga suggestion yun, dami mga nag-suggest, dami mga advice at uh, yun ay sinusunod din natin. So, yung mga pabo namin ay papasok na rin sila dun sa bahay nila. At dito ay medyo maamoy, no, amoy goma. No, amoy goma dito dahil dito sa sinunog natin. Ano, nakaraan kasi dyan din yung nalaglag nating sisiw. No, observe natin to sa mga susunod kung wala nang madadali pang mga alaga natin dito. No, doon natin, doon namin nakuha yung nalaglag na sisiw sa loob nito. No, dyan sa loob mismo nalaglag. Tapos kanina nakakuha ako ng isang inahing manok dyan sa loob naman. No.
At may mga mailan-ngilan ding alaga na may mga sakit. So yun naman yung nakalagay doon sa kabila. Yung nandoon sa labas naman. Uh, ngayon ay magagaling na rin, malalakas na rin sila. Ayan o. Diyan naman. Yan ay pinapainom naman natin ng gamot, yung Panamox Forte. No, pero syempre, gusto ko, no, bukod doon sa mga ginagamit namin, gusto ko rin sundin yung mga suggestion na alam kong hindi naman makakasama. At uh, tingin ko posibleng makatulong din naman siya sa mga insekto dito sa paligid. May mga lamok, yung mga bunhok, no, posibleng matanggal din ito. Pero maliit lang na goma yung sinunog natin kasi nakasama rin to sa kalikasan, yung usok. So ayun, no. Tapos kanina ginawa ko rin, no, nung makita ko yung manok na isang namatay kanina dito, dyan, uh, ginawa ko, pinapainom ko naman silang lahat, uh, pinapakain ko silang lahat, no. Hinaluan ko ng King's Vita Plus, isang pakete hinalo ko dun sa feeds nila kanina. At yun yung pinakain ko sa lahat ng alaga namin para palakasin sila. Kasi nag-aalala tayo, baka mamaya maubos yung alaga natin. At uh, yun na nga yung nakikita natin, nag-umpisa nung nakaraan sa dalawa, nung biglang nalaglag na lamang doon sa sampahan. No, tapos ayun biglang kanina naman, actually nung umaga, malakas pa yung manok namin. Tapos nagtaka na lang ako ngayong hapon nung nagpakain ako, tumigas na dyan. So tiningnan namin, wala namang sugat, wala namang kagat. Kaya't yun, naalala ko yung suggest na marami dun sa comment dun sa nauna kong video tungkol dun sa namatay nating manok. May mga nagsabi na ayan yung goma daw, subukan daw magpausok mula dun sa goma. Eh, baka sakali daw na kahit papano yung hangin ay ah, matanggal yung kuan sa hangin, yung mga peste na nasa hangin daw. No, so yan naman ay sinusunod natin. Kasi sa amin, mahilig din kami actually kahit sa mga pamahiin, no, sinusunod din namin yan dito. Mahilig din tayo niyan. No, nung uh, mga nauna nga, no, meron tayong mga pugad na maraming bunhok. Ang ginawa namin ay nilalagyan namin ng mga dahon ng marang. No, pero ngayon wala nang wala naman ng itlog ngayon ha. So ayan, walang mga itlog yan. So mga dahon ng marang para daw pantaboy ng bunhok. No, nakakatulong din naman so far at nag, uh, hindi naman nagsilayas yung mga manok natin mula doon sa kanilang sampahan. Ibig sabihin ay nawala nga rin naman yung bunhok doon sa kanilang mga pugad. Bunhok o hanip, no, yung makakati, yung mga insekto makati sa mga manok. No, daming nag-advise sa atin, marami rin mga suggestion. Actually, sa bunhok may mga nabibili rin dyan ng mga pang-spray. No, sa mga agrivet natin, agrivet stores, mga poultry supply. No, kung gusto natin yung mga pang-spray. At yung mga natural naman, yun yung mga iba ginagamit, tabako, no, gumagamit sila na sa amin naman dahon ng marang.
Um, uh, may ilan naman yung dahon ng alagaw. So ito, may alagaw tayo dito. Ayan yung dahon yan, yan yung mga ginagamit nila, nilalagay nila sa pugad para hindi magsilayasan yung mga manok doon sa pugad nila. No, so ayan na. Mga alaga namin ay nandyan na yung iba. Ayan, inabutan na tayo ng gabi dito. Ayan. Pahinga na sila. Yung mga pabo, manok, halo-halo yan dyan. Yung gansa naman namin, sila yung nagarubing lamang dito, paikot-ikot. No, habang nagpapausok tayo nitong ating yan, gulong ng palad. Sana, oh, ayan oh, yung mga alaga natin ditong manok. So ito naman yung ibang manok namin. May mga nagalimlim ba tayo dyan? Tapos yung iba naman ay nasa bubong nakatira. Ayan. Wala na masyadong umuwi dito. Oh. Dati kasi dito lahat ng manok. Eh ngayon kanya-kanya na sila. Ay, iba na sa taas, nasa baba. Ayan, kanya-kanya na sila ng bahay. Habang yung isa nating inahing manok, hindi ko alam kung dito pa rin siya nakatira. Ah, wala na dyan. Ayun, yung sisiw. Ah, ito yung sisiw. Sila lang natira, namatay yung nanay nila. Nandyan pa yung mga sisiw natin. Yan, di na yan lamigin kasi sila na may kumpulan. Kawawa naman. Yan, first time nila matulog ngayon na hindi nakasama yung nanay nila. Kasi bigla na lang namatay. Actually, hindi ko napapansin din ng nanghina. Kasi kung nakita ko yon, magagamot ko agad yon. Mapapainom natin ng Panamox Caplet. Eh, ang lalakas pa kaninang umaga. Bigla na pagbalik ko ng hapon ay namatay. Hindi ko alam kung anong dahilan. Kaya ayun. Ang kung yung mga suhestyon na sabi magsunog daw nung gulong ay ginawa ko na rin. No, tapos pinapainom ko silang lahat nung pinapakain ko silang lahat nung uh, pagkain, no, feeds. Hinaluan ko ng maraming King's Vita Plus para uh, sagad ang kuan, vitamins, malakas ang immune system. Yan, may nagalimlim na rin tayo dito. Hindi halata yung itlogan niya, no. Dati ito, nangitlog dito yung pabo. Nung kuan na, ay nilagyan namin ng ganyan. Tapos nung matapos na mga itlog dyan, matapos magpisa yung pabo, hindi namin kinuha, ayun, dyan na rin ang itlog yung manok. Ayan o. Dati nakalapag sa lupa, nabasa yung iba, naglagay na lang ako ng itlogan. Yan, hindi na mabasa. Ayan, madilim na.
Yun yung usok naman ngayon, papunta naman sa kabila. O doon naman sa kabilang mga bahayan ng sisiw. So yan o, yan yung pausok moment natin dito. Para mabawasan yung mga insekto. Yung sabi nilang peste na posibleng nakasama sa mga alaga. Uh, yun naman ay suggestion lamang, no. Wala akong kung ano ng science, wala tayong hindi natin na research. Yun ay based lamang sa mga komento, sa mga suggestion, no, dun sa mga nag-alaga din, mga backyard farmer na uh, kapareho natin. Maraming salamat po sa lahat, no, lalo na sa lahat ng mga nag-comment doon sa mga nauna kong video tungkol doon sa uh, pagkamatay ng dalawang manok ko na sabay-sabay. So ang daming mga nag-suggest, ang daming mga concern. No, thank you so much po sa inyong advice, sa inyong tulong para uh, mag-share din ng inyong mga kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng mga hayop, ng mga manok pabo. Ayan, maraming maraming salamat po.